Sa panahon ngayon, ang akala ng karamihan, kailangan mong maging sobrang gwapo, sobrang yaman, o sobrang kulit para mapansin ka ng babae. Pero totoo ba yon? Bakit may mga lalaking simple lang, tahimik, pero tila magnet sa atensyon ng kababaihan? Ang sagot, hindi sila umaasa sa panlabas. Hindi rin sila nagmamadali. Ang meron sila ay stoic presence, tahimik, may lalim, may respeto sa sarili, at higit sa lahat marunong gumamit ng salita, sa tamang paraan, sa tamang oras. Sa video na ito, tatalakayin natin ang anim na simpleng salita o linya na kapag sinabi mo ng may intensyon, may respeto at may kontrol ay kayang paibigin ng isang babae, kahit sino ka pa. Ito ang mga linyang hindi mo sisigaw. Hindi mo ipapilit, pero sa paraan ng pagbitaw mo nito at sa karakter na bumabalot sa'yo habang sinasabi mo ito, doon siya masisilaw. Hango sa pilosopiya ng Stoicism, kung saan ang pagiging makapangyarihan ay hindi nangangahulugan ng pagiging agresibo, kundi pagiging buo, kalmado, at totoo. Kaya kung handa ka ng alamin ang anim na linyang yon at ang mindset sa likod ng bawat isa, simulan na natin. Ito ang unang salita na simple, pero bihirang marinig ng totoo. Naiintindihan kita. Sa Stoic philosophy, mahalaga ang empathy without attachment. Ibig sabihin, naiintindihan mo ang nararamdaman ng tao, pero hindi mo kinukuha ang problema niya. Hindi mo sinusubukang ayusin siya, pero pinaparamdam mong naririnig mo siya. Kapag sinabi mo ang naiintindihan kita ng may matahimik at totoo mong tono, ang babae ay nakakaramdam ng respeto na hindi mo siya huhusgahan, na hindi ka matatakot sa emosyon niya. Natanggap mo siyang buo. Ito ay hindi linya. Isa itong state of mind. Kapag may babae na nagbukas ng damdamin o may hinaing, hindi mo kailangan kontrahin. Hindi mo kailangan solusyonan. Minsan sapat na ang presensya mo at ang linyang naiintindihan kita. Hindi ito pagiging weak. Ito ay presence. Pangalawang salita, ayos lang, pipiliin ko pa rin. Maraming lalaki, kapag naramdaman nilang hindi sila bet ng babae, umaatras agad, natatakot, napapahiya. Pero ang stoic mindset, yan naninindigan. Gusto kita hindi dahil sure akong gusto mo rin ako, kundi dahil pinili kita. At ayos lang kung hindi mo ako piliin pabalik. Ito ang ibig sabihin ng salitang, ayos lang, pipiliin ko pa rin. Walang pressure, walang demand, walang pride. Ito ang klase ng kumpiyansa na nakabase sa sarili, hindi sa resulta. Sa pag-ibig, minsan mas takot tayo sa rejection kaysa sa actual rejection. Pero kung stoic ang mindset mo, hindi mo iniisip kung anong tingin niya kasi buo ka na bago pa siya dumating. Ang mga ganitong salita ay hindi para mapahanga, kundi para maipakita ang paninindigan mo. Ito na siguro ang pinakamakapangyarihang tatlong salita sa kahit anong relasyong romantiko. Walang pilitan, Sa Stoicism, tinuturo ang paggalang sa kalayaan ng bawat isa. Hindi mo hawak ang kalooban ng iba at hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo. Kapag may lalaking nagsasabing walang pilitan, ang babae ay nakakaramdam ng seguridad. Hindi siya pinipwersa. Hindi siya minamadali. Hindi siya kinakabahan. Kung hindi mo ipilit, mas nagkakaroon ng espasyo ang babae para lumapit ng kusa. At doon nagsisimula ang tunay na koneksyon. Hindi sa pagkumbinsi, kundi sa mutual na kagustuhan. Pang-apat na salita, sabihin mo lang kung di mo gusto. Ang Stoic ay hindi takot sa totoo. Alam niya na mas mahalaga ang clarity kaysa sa pagiging nice. Kaya niyang tanggapin ang totoo, kahit hindi ito pabor sa kanya. Kapag sinabi mo sa isang babae, sabihin mo lang kung di mo gusto. Ang sinasabi mo ay, hindi kita pipilitin. Mas gusto kong malinaw tayo. Respeto ang inuuna ko kaysa resulta. At ito'y napaka-sexy sa isang babae. Dahil pinapakita mo na hindi mo siya ginagamitan, kundi pinapahalagahan mo ang katotohanan kaysa ilusyon. Kapag binuksan mo ang pinto ng tapat na komunikasyon, binubuo mo ang pundasyon ng isang relasyong may respeto, hindi pang-aakit. Ito ang panglimang salita ng isang lalaking marunong sa sarili. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Sa Stoicism, ang lakas ay nasa pagbitaw. Kung mahalaga ang isang tao sa'yo, hindi mo siya ikukulong, hindi mo siya uutusan. At kapag kailangan niyang magdesisyon, hayaan mo siyang pumili ng malaya. Ang hindi mo kailangan magpaliwanag ay hindi pagwawalang bahala. Ito ay pagpapakita ng tiwala at hindi pagiging kontrolado. Kapag hindi ka nagdududa at hindi mo sinusubaybayan ang bawat galaw ng babae, mas gumagaan ang loob niya sa'yo. At doon nabubuo ang tunay na interes. Ang Stoic ay nagpapasalamat hindi dahil nakuha niya ang gusto niya, kundi dahil pinili siyang maging tapat ng isang tao. Kaya ang huling salita, salamat sa totoo mong sagot. Kapag ito ang sinabi mo pagkatapos ng rejection o pag-amin ng babae ng totoong nararamdaman, ang mensahe mo ay malinaw. Hindi ka bitter, hindi ka offended, hindi ka umiiyak sa sulok, kundi kaya mong tanggapin. Kaya mong magpasalamat kasi hindi mo sinusukat ang halaga mo base sa sagot niya. At dahil dito, minsan mas lalo kang hinahangaan. Ito ang tunay na emotional strength. Hindi reactionary, hindi defensive, kundi grounded. Ang anim na salitang ito, sa totoo lang, kahit sino kayang sabihin. Pero ang tanong, ikaw ba ang tipo ng lalaking kaya itong sabihin ng may lalim, paninindigan at katahimikan? Kasi sa Stoicism, hindi sapat ang panlabas. Hindi sapat ang salita. Ang tunay na epekto ay nasa karakter mo. Kaya bago mo sabihin ang, naiintindihan kita, ayos lang, pipiliin pa rin kita.
Walang pilitan. Sabihin mo lang kung di mo gusto. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Salamat sa totoo mong sagot. Tanungin mo muna ang sarili mo. May kontrol ba ako sa emosyon ko? Marunong ba akong tumanggap ng hindi? Nakabase ba sa sarili kong halaga ang kumpiyansa ko? May respeto ba ako kahit sa taong hindi ako pinili? Kung oo, hindi mo kailangang maging sikat, gwapo, o mayaman para mahalin. Dahil ang tunay na pagkatao ay lumalampas sa anyo. Kung sa tingin mo ay nakatulong ang video na ito, i-share mo sa kaibigan mong nanghihina ang loob o sa sarili mong gustong matuto ng tamang paraan ng paglapit, hindi ang basta-basta lang. Hindi lahat ng salita ay may bigat. Pero kapag ang isang salita ay nagmumula sa lalaking buo sa loob, tahimik pero totoo, doon nagkakaroon ng kapangyarihan. Kaya piliin mong maging stoic. Tahimik pero malinaw, matatag pero hindi matigas ang puso, mapagbigay pero hindi nagpapakatanga. At higit sa lahat, tapat, kahit masakit ang totoo, kasi sa huli, respeto ang ugat ng tunay na pag-ibig. At ang unang respeto ay para sa sarili mo.